Magandang araw, Kamekaniks. Uh, papasalamat lang tayo sa mga followers, sa support, uh, kasi nakuha na naman natin yung isang tools, uh, yung yung bonuses, yung bonus. Kuha na naman natin, na naman natin yung isang tools bonus. Uh, thank you mga followers sa uh, walang sawang suporta. Uh, tsaka shout out nga pala dun sa uh, kumpare ko. Matagal na kaming hindi nagkikita. Uh, kanina lang kami nagkita. Matagal na nun. Uh, panahon pa namin dun sa sa Tungunan, sa P N O C. Uh, kumpare ko yon, shout out kay paring Robin Pukson. Uh, shout out sa iyo pre. Uh, more power. Uh, ang tagal nating hindi nagkita. Uh, kanina lang tayo nagkita. Uh, last natin kita doon sa kuan, sa Qatar pa tayo. Uh, natatrabaho pa tayo doon sa Qatar. Uh, after natin doon sa Tungunan, din nagtrabaho tayo sa Qatar. Uh, last natin kita uh, two thousand eight. two thousand eight, uh, ano na ngayon? Uh, twenty-four na. Uh, uh, shout out sa iyo, paring Robin Pogson, uh, at more power pre. Uh, at sa muli natin pagkikita sa sunod, sunod. Sana maka one battle, uh, maka one battle pa tayo pre. Baka okay pa, pwede pa. Medyo kita ko kanina, medyo malusog-lusog ka pa, parang hindi nagbago yung katawan mo. Ah, uh, ganun pa rin. At saka uh, ito ngayon na uh, Kamekaniks, uh, yung isang customer natin na nagpa-estimate dati dito, yung yung makina niya uh, four H F one. Uh, siguro pag-estimate namin uh, medyo uh, hindi nagustuhan yung presyo natin kasi medyo mataas. Mataas Kamekaniks, pero alam natin na alam naman namin na sulit talaga. Pero hindi niya kinuha yung presyo natin, doon siya sa mura. Ang nangyari ngayon Kamekaniks, uh, nagkasira-sira na <laughs> naman yung makina. Uh, nagsusuka daw ng langis. Ang sabi sa atin, yung customer, uh, pinoverhaul niya doon sa ibang bayan, kinuha ng mura. Sabi niya, nasisi daw siya, bakit niya ano doon, kasi mura daw. Uh, paasa naman yung kuan, paasa naman yung mekaniko na talagang ayusin daw. Pero nag-overheat. Nag-overheat yung four H F one niya, tapos nagsusuka pa ng nagsusuka pa ng langis.
Uh, bumalik dito sa shop natin, uh, uh, sabi niya, uh, ayusin daw. Okay naman, wala naman tayong problema doon. Kasi uh, customer pa natin yan, uh, talagang tatanggapin pa natin yan. Ayusin natin kung ano yung problema. Pero ayun na Kamekaniks, uh, may presyo kaming binigay. Oh, yun talaga ang uh, presyo namin. Kaya siguro pag ipinasok na yon, uh, iba-vlog natin yon. Ano, uh, purit pa na makina. Uh, nagbabackjob. Kada biyahe niya, overheat. Susuka pa ng langis. Siguro, sabi niya, niripis naman sa cylinder head. Kung anong piyesang pinalit-palitan. Uh, pero ganun pa rin. Uh, mas lalo nasira yung makina niya. Kaya yun lang Kamekaniks. Uh, kung hindi naman nagustuhan yung presyo natin, uh, pag bumalik, uh, na, natrabaho na sa, nagawa na sa iba, pagbalik dito, uh, trabaho pa rin. Yun lang Kamekaniks. Uh, thank you, thank you sa mga power, followers natin at saka non-followers, mga silent viewers natin dyan. Thank you, thank you sa inyo lahat.